Nagsimula ang kwento sa isang lalaking nagngangalang Chol, isang tatlumpung taong gulang na dating boxing champion na ngayon ay nagtatrabaho bilang isang water gallon delivery boy. Tahimik siya at parang may madilim at misteryosong nakaraan. Sa kabila ng pagiging ex-champion, ang buhay niya ngayon ay mapurol at miserable. Nagsisimula siya ng bagong part-time na trabaho sa gabi bilang isang tagaparada ng sasakyan. Ang kanyang matandang senior ay magreretiro na, nakukuha niya ang dating istasyon. Nakaupo siya sa maliit na pay booth sa parking lot at tumitig sa maliit na telebisyon sa ilalim ng maulan na gabi. Bigla, isang batang babae ang pumasok sa booth habang umaarte na pala kaibigan sa kabila ng hindi niya kilala. Pagtatanong ni Chol kung sino siya, nabigla siya. Sa sandaling iyon, napagtanto niyang bulag ang babae at inakala ang matandang senior na dating nagtrabaho doon. Sinabi sa kanya ni Chol ang tungkol sa retiradong senior, at ipinaliwanag niya na dati siyang nanonood ng T V kasama niya. Alam na wala na ang matanda doon, humingi siya ng tawad at lumabas. Ngunit umuulan sa labas, ang bulag na batang babae nakatayo sa malamig na gabi na naghihintay para huminto ang ulan. Inaanyayahan siya ni Chol pabalik sa booth upang manood ng T V kasama siya sa halip. Ang bulag na batang babae ay mukhang masaya na nanonood ng T V kahit na hindi makita kung ano talaga ang nangyayari. Tahimik lang na nakaupo sa tabi si Chol, hinahangaan ang bulag na babae. Pagkatapos ng palabas sa T V, binigyan niya si Chol ng pagkain na ginawa niya at hinihiling sa kanya na regular na diligan ang halamang jasmine sa gabi. Ang hindi pangkaraniwang pagtatagpo na ito ay nagdudulot ng maliit na liwanag sa kanyang mapurol na buhay. Bumalik sa kanyang tahanan, kinain niya ang pagkain na ibinigay at ibinahagi kasama ang kanyang alagang pagong. At doon, nagpasya siya na gumawa ng isang bagay na may kabuluhan sa kanyang buhay. Ang bulag na babae ay nagtatrabaho sa customer service na sumasagot ng mga tawag. Ang kanyang trabaho ay mahirap dahil ang mga customer ay madalas masungit. Ngunit sinusubukan niyang tiisin ito dahil ito lang ang trabaho na kaya niyang gawin. Bukod dito, mukhang interesado sa kanya ang creepy niyang amo. Samantala, nagpasya si Chol na bisitahin ang kanyang dating gym. Nagulat ang coach niya at ang may-ari ng gym. Habang ang kanyang coach ay excited na makita siya, pero mukhang hindi pa rin siya pinatawad ng may-ari ng gym, dahil ito ay nawala pagkatapos manalo sa tournament. Nawala si Chol nang walang bakas. Pumunta sa gym, kung saan niya nakita ang dati niyang karibal. Gusto ng karibal niya na makipag-sparring kay Chol dahil gusto pa nitong makaganti sa kanya. Ngunit tila hindi pa ganap na nakabawi si Chol sa sarili para lumaban. Nakikita kung gaano siya kaduwag, nagalit ang may-ari ng gym at pinalayas siya. Gayunpaman, ang bulag na babae ay bumalik pagkagabi upang manood ng parehong serye ng drama sa telebisyon. Sa pagkakataong ito, panay ang tanong niya kay Chol sa mga nangyayari sa screen ng telebisyon. Unti-unti na siyang napapadikit sa kanya. Nang matapos ang drama, binigyan ni Chol ang dalaga ng isang kahon ng peach bilang pasasalamat sa pagkain noon. Nang uuwi na siya, si Chol sa wakas ay nalaman niya ang kanyang pangalan, siya ay si Jung-hwa. Sa kabila ng pagiging masayahin, ang buhay ni Jung-hwa bilang isang bulag ay hindi madali. Madalas siyang nahihirapan sa kanyang pang-araw-araw na buhay, at higit pa rito, namumuhay siyang mag-isa.
Sa sumunod na gabi, hindi mapakali si Chol na naghihintay para kay Jung-hwa. As usual, ang dalawa nag-enjoy manood ng drama magkasama. Dahil dito, mas nakikilala nila ang isa't isa at curious din si Jung-hwa sa mukha ni Chol. Nang matapos sila, naglakad si Jung-hwa papunta sa kanyang bahay gaya ng dati. Ngunit sa pagkakataong ito, muntik na siyang masagasaan habang pauwi. Na-sprain ang paa nito na nakita ni Chol, dinala siya ni Chol sa ospital. Pagkatapos nito, binuhat siya sa kanyang likod papunta sa kanyang tahanan. Hindi siya makapaniwala na kailangang dumaan ni Jung-hwa dito araw-araw. Sa kanyang bahay, humingi ito ng tulong para madrain ang baradong drainage, na hinarangan pala ng panty ni Jung-hwa. Nahihiya pa rin, binigyan niya ng regalo si Chol para sa pagtulong sa kanya, isang tiket na pangdalawa para sa concert ng musika. Ngunit walang kaibigan si Chol, kaya sila na lang dalawa ang pupunta. Dahil dito ay nasa sabik sina Chol at Jung-hwa. Sa araw ng petsa, nag-e-enjoy sila sa kanilang oras magkasama sa music concert. Pagkatapos, sabay silang nagdi-dinner. Lumalabas na si Jung-hwa ay dating isang normal na tao, at nawala ang kanyang paningin dahil sa isang aksidente. Namatay din ang kanyang mga magulang dahil dito. Ngunit kapag nagtanong siya tungkol sa nakaraan ni Chol, ito'y nagiging hindi komportable sa ilang kadahilanan. Siya ay naging sarcastic at di sinasadyang nanunuya ni Jung-hwa tungkol sa natapong pagkain sa kanyang damit. Sira na ang mood dahil rito, at tinapos ni Jung-hwa ang kanilang date. Inalalayan pa rin siya ni Chol pabalik sa kanyang bahay, kung saan humingi siya ng tawad sa pagkasira ng gabi. Bago siya pumasok sa kanyang tahanan, si Chol ay nag-ipon ng lakas ng loob na sabihin ang ilang nakaraan. Dati siyang boxer at nagkaroon ng maraming problema sa nakaraan, kaya't siya ay isang water boy na ngayon. Pero sinusubukan niyang magpakabuti sa mga araw na ito. Ayaw niyang sabihin sa kanya ang nakaraan dahil ikinahihiya niya ito. Kinabukasan, si Jung-hwa ay tinawag ng kanyang amo sa kanyang silid sa trabaho. Binigyan siya ng regalo at parang sinusubukang mang-chancing sa kanya. Hindi komportable si Jung-hwa, at magalang siyang lumabas sa kwarto. Pagkatapos ng trabaho, sa halip na gawin ang kanyang nakagawiang activity kasama si Chol, dumiretso siya sa bahay. Ito ay nagpalungkot kay Chol, na gustong ayusin ang pagkakamali kagabi. Matapos nagmumuni-muni ng ilang sandali, nagpasya siyang makipagkita sa kanyang dating coach at sa may-ari ng gym. Si Chol ay tahimik pa rin at walang imik sa nagagalit na may-ari ng gym dahil wala pa rin itong ipinaliwanag kung bakit siya nawala. Ngunit sa wakas, nag-ipon siya ng lakas ng loob at sinabi sa kanila na siya ay nabilanggo ng apat na taon at tatlong buwan. Pagkatapos ng championship, naging kolektor siya at tagabogbog ng hindi bumabayad sa utang. Dumating ang mga pulis sa kwarto niya isang gabi dahil sa sobrang ingay at siya rin ang dahilan ng pagka-aksidente ng isang sasakyan. Ang mga bagay ay hindi mukhang maganda kay Chol, kaya naaresto siya. Nakaligtas ang lalaki sa pagkahulog at ginagamot pa rin sa isang ospital. Madalas siyang dinadalaw ni Chol para makabawi sa dati niyang pagkakamali. Mukhang sila ay matalik na magkasundo at kinalimutan na ang kanilang nakaraan. Nagbigay ang sister ng ospital ng souvenir sa kanya para sa girlfriend niya.
Pero wala siyang girlfriend, isang tao lang ang nasa isip na pagbibigyan niya. Sa gabi, si Jung-hwa ay naglalakad pabalik sa kanyang bahay. Ngunit nang buksan niya ang pinto, nagulat siya dahil may narinig siyang tao sa likod niya. Ito pala ang amo niya. May bote ng alak sa kanyang kamay, malinaw na siya ay lasing at pilit na pinapasok sa loob ng kanyang bahay. Sinusubukan pa rin ni Jung-hwa na maging magalang dahil siya pa rin ay nangangailangan ng kanyang trabaho. Mahirap makakuha ng ibang trabaho dahil sa kanyang kalagayan. Lumalalang usapan, hiniling niya sa kanyang amo na umalis. Giit ng creepy boss at binigyan siya ng kwintas. Ngunit kapag siya ay tumanggi, siya ay nagagalit at sinusubukang puwersahin ang gusto nito. Buti na lang at dumating si Chol sa tamang sandali at natalo ang creepy na boss habang umiiyak si Jung-hwa sa gulat. Dumating si Chol upang pakalmahin si Jung-hwa, ngunit galit siya dahil baka mawalan siya ng trabaho. Kung wala ito, hindi siya mabubuhay. Sabi ni Chol sa kanya na siya na ang mag-aalaga sa kanya ngayon. Pero pakiramdam niya, mas lalo lang siya nitong ginagawang miserable at sinabi sa kanya na iwan siyang mag-isa. Wala nang masasabi pa, umalis si Chol at iniwan ang regalo para kay Jung-hwa. Mas nagiging awkward ang mga bagay sa pagitan nila, ngunit hindi siya maiiwan ni Chol. Kaya sa mga sumunod na araw, sinusundan niya ito ng palihim para lang masigurado na okay lang siya. Isang gabi, si Jung-hwa ay kumalma at biglang lumapit sa kanya. Inaanyayahan niya ito sa isang paglalakbay ngayong linggo. Siyempre, malugod na tinanggap ni Chol. Sa araw ng paglalakbay, nagpapakita si Chol sa kanyang bahay kasama ang isang cute na maliit na aso. Inampon niya ito para makasama. Kaya pagkatapos ay ang tatlo ay pumunta sa paglalakbay at e-enjoy ang kalikasan. Nag-uusap sila ng iba't ibang bagay sa tabi ng ilog at magtabi ng dalawang bato bilang souvenir. Iniingatan nila ang bawat isa sa pagpapaalala sa isa't isa. At sa pamamagitan nito, ay ang simula ng kanilang magandang relasyon. Ngayong may dahilan na siya para mabuhay, pumunta si Chol sa gym at mag-train para sa M M A tournament. Siya ang nanalo sa halos lahat ng laban at nagiging matagumpay. Pagkatapos ay idinisenyo niya ang bahay ni Jung-hwa, kung saan sila mamuhay ng magkasama ngayon, para maging mas komportable para sa kanya. Medyo makulay ang buhay nilang magkasama ngayon habang nagiging komportable sa isa't isa. Pagkatapos, dinala siya ni Jung-hwa sa memorial ng kanyang mga magulang upang ipakilala siya. Ikinwento niya kay Chol ang tungkol sa kanyang pamilya, kung paano nawala ang kanyang paningin at pareho ng kanyang mga magulang sa isang aksidente sa sasakyan. Doon napagtanto ni Chol na ang parehong insidente ang nagpaaresto sa kanya. Dahil sa kanya, nawala ang paningin ni Jung-hwa at ang kanyang mga magulang. Ang nakakagulat na katotohanan ito ay nagpapalungkot sa kanya, pero siya ay hindi pa rin naglakas loob na sabihin ito kay Jung-hwa. Nang maglaon, lumalala ang paningin ni Jung-hwa. Ang sabi ng doktor na ang nakikitang liwanag ay magbabago, sa lalong madaling panahon ito ay magiging madilim.
Kailangan niyang makuha isang transplant sa lalong madaling panahon, ngunit wala pa ring donor. Kaya ang mungkahi ng doktor kay Chol na bilhin na lang ito, per malaki ang gastos. Sa pangangailangan ng pera, pumunta siya sa dati niyang karibal para manghiram ng pera. Ipinakilala siya sa isang sketchy boss, kung saan ererehistro si Chol sa isang ilegal na labanan sa Thailand. Kumuha siya ng paunang bayad na sapat na pera sa operasyon ni Jung-hwa, ngunit kailangan na niya ang laban sa lalong madaling panahon. Inilihim niya ang trabaho kay Jung-hwa at sinabi sa kanya na mayroon siyang ipon para sa operasyon. Sa una, tumanggi siya dahil nagi-guilty siya sa pagkamatay ng mga magulang niya. Pero noong tinanong ni Chol kung gusto niya na makita ang mukha niya at ang kanilang mga anak sa hinaharap, pumayag na rin siya sa wakas. Sinamahan niya si Jung-hwa sa ospital hanggang sa magsimula ang operasyon, pagkatapos ay aalis papuntang Thailand nang hindi sinasabi sa kanya. Pagdating niya doon, ang away ay isang madugong labanan hanggang sa isa sa mga mandirigma ay namamatay. Nanonood ang ilang mayayamang tao sa live ng laban habang naka-broadcast din sa illegal gambling world. Siya ay nagsisikap na makaligtas sa laban at nakakagulat na lumabas bilang nagwagi. Ang karibal ay galit na galit dahil ito pala ay tumaya laban kay Chol. Ang premyo sa laban ay isang brilyante na kailangang magpuslit pabalik sa Korea. Pero bago siya umalis sa Thailand, ang kanyang dating karibal at mga kasama nito ay dumating para saksakin si Chol at nakawin ang brilyante. Samantala, sa Korea, natapos ni Jung-hwa ang kanyang operasyon at bumalik ang kanyang paningin. Pero kahit gaano pa siya katagal maghintay, hindi niya mahanap si Chol. Kailangan din niyang lumipat ng bahay. Pagkaalis, may dumating na package para kay Chol galing sa ospital. Pumunta siya doon at nagkita sila ng lalaki at ang madre. Agad nilang nakilala siya bilang kasintahan ni Chol at marami silang sinasabi tungkol sa kanya. Matapos marinig ang kwento tungkol sa kanyang aksidente, napagtanto ni Jung-hwa kung ano talaga ang nangyari. Nag-isip siya saglit pero parang nakatagpo ng kapayapaan tungkol sa buong aksidente. Ang buhay ay nagpapatuloy, at siya ngayon ay gumagawa ng mga eskultura sa kanyang pagawaan. Sinusubukan niyang gayahin ang mukha ni Chol ngunit nabigo dahil hindi pa niya nakita ang mukha nito. Bukod doon, medyo stable na ang buhay niya. Madalas ding nagboluntaryo sa ospital. At sa pagkakataong ito, sa hindi inaasahan, si Chol ay isa sa mga pasyente doon. Minamasahe niya ito nang hindi alam kung sino siya. Pinipilit din ni Chol na huwag gumawa ng ingay dahil gusto niyang putulin ang relasyon sa kanya. Ang kanyang katawan ay baldado na, kaya ayaw niyang maging pabigat. Pagkalabas ni Chol sa ospital, siya ay bumisita sa tindahan ni Jung-hwa. Bumili siya ng florera na may night jasmine plant at kinuha ang kanyang alagang pagong. Sa labas ng tindahan, nakilala siya ng kanyang aso at tumakbo patungo sa kanya. Kinilala siya ni Jung-hwa bilang pasyente mula sa ospital at humihingi ng paumanhin habang naglalakad siya palayo. Nang bumalik siya sa tindahan, napagtanto niya ang nawawala ang alagang pagong, at patuloy na tumatahol ang aso. Tinatanong niya ang lalaki kung may tao na dumating na may saklay. Agad-agad, napagtanto niyang si Chol iyon. Siya ay tumakbo palabas upang subukang hanapin siya ngunit nabigo. Nag-iisip, at pumunta sa lugar kung saan sila nagpasyal noon.
Tulad ng pagpapasya ng kapalaran, nagkita silang dalawa doon. Sa wakas ay nagtagpo muli silang dalawa, at sila ay namumuhay ng maligaya magpakailanman at dito nagtatapos ang ating kwento.